Dahil sa tumataas na kasikatan ni Tyang ngayon, maraming netizens ang nagsasabi na maaari na siyang ikumpara kay Kathryn Bernardo. Ayon sa ilang mga online users, bukod sa sikat na rin si Tyang, madalas na rin siyang napag-uusapan sa mga social media platforms, kaya't nagsimula nang mangyari ang paghahambing sa kanya kay Kathryn. Ang mga komentong ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao, at may mga hindi sang-ayon sa paghahambing sa pagitan ni Tyang at Kathryn. Marami ang nagtanggol kay Kathryn, na nagsasabing malayong malayo ang kalagayan at status ni Kathryn kumpara kay Tyang. Para sa kanila, si Kathryn ay isang tunay na superstar na may malawak na karera at napakaraming tagahanga, habang si Tyang ay nagsisimula pa lang at patuloy na nagpapatunay ng kanyang halaga sa industriya. Ayon sa mga netizens na tutol sa paghahambing, hindi makatarungan na ipagtabi ang pangalan ni Tyang kay Kathryn, dahil iba ang tagumpay at kalagayan na narating ng aktres. Si Kathryn ay isa sa mga pinakapopular na young actress ng kanyang henerasyon, kilala hindi lamang sa kanyang mga proyekto kundi pati na rin sa kanyang mga endorsement at mga pagkakataon sa international scene. Samantalang si Tyang, bagamat sikat na rin sa social media at mga shows, ay hindi pa umaabot sa parehong level ng tagumpay at kilig na naabot ni Kathryn sa kanyang career. Dahil dito, maraming mga fans ang natatawa na lang sa mga ganitong komento. Sa kanilang pananaw, hindi naman daw dapat ipagtabi ang pangalan ni Tyang at Kathryn, dahil magkaibang mundo ang kanilang pinagmulan at nilalakbay. Ang ilan sa kanila ay nagsasabing hindi makatarungan na itulak si Tyang sa ganoong paghahambing, lalo na't si Kathryn ay may matibay ng pundasyon sa industriya ng showbiz, at marami nang napatunayan bilang isang aktres at public figure. Hindi rin nakaligtas si Tyang sa mga batikos mula sa mga tao na hindi sang-ayon sa paghahambing sa kanya kay Kathryn. Bagamat sikat na siya ngayon at marami ng taga-suporta, may mga kritiko pa rin na nagsasabing hindi pa sapat ang kanyang tagumpay para ikumpara siya sa mga tulad ni Kathryn. Marami sa kanila ang nagpo-pokus sa mga aspeto ng kanilang career, tulad ng acting credentials, endorsement deals, at ang kanilang mga kontribusyon sa industriya, na ayon sa kanila, ay mga bagay na malayo pa sa narating ni Tyang. Sa kabila ng lahat ng ito, si Tyang naman ay patuloy na nagpapatunay ng kanyang halaga sa industriya, at hindi pinapansin ang mga ganitong komentaryo. Hindi rin niya ipinagkakait ang kanyang pasasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya, at patuloy na nagpapakita ng positivity sa kanyang social media posts. Para kay Tyang, ang mahalaga ay ang patuloy na pagbuo ng kanyang sariling pangalan at hindi ang paghahambing sa ibang tao. Sa huli, ang isyu ng paghahambing kay Kathryn ay nagbigay ng isang mahalagang paalala na bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang landas na tinatahak. Mahalaga ang respeto sa mga tagumpay ng iba at ang pagtanggap sa sariling halaga.
Ang bawat tao ay may kanya-kanyang time to shine, at walang kapakinabangan sa pagtutok sa paghahambing sa halip na magsikap na mapabuti ang sarili sa abot ng makakaya.